Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento kung saan ay aking sasagutin ang katanungan ukol sa batong hugis itlog na binabantayan ng engkanto. Ayon sa komento ng ating ka-T H dito, alam daw niya kung ano ang hugis itlog. Base sa aking sariling pag-unawa, ang tinutukoy niyang batong hugis itlog ay ang mailap na batong hugis itlog na matagal na naming hinahanap. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ako at ang aking grupo ay may hinahanap na isang napakalaking bato kung saan ang kakaiba sa bagay na ito ay meron itong hugis na kahawig ng itlog. Ito ang siyang dahilan kung bakit ito ay tinawag na batong hugis itlog. Ang kawili-wili sa batong hugis itlog na ito ay aming pinaniniwalaan na naglalaman ito ng maraming diamante. At ayon sa sundalong Hapon na nagbigay sa mga detalye ukol sa naturang batong hugis itlog na ito, nilalaman daw nito ang hindi dokumentadong pinakamalaking diamante sa buong mundo. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa komento ng ating ka-T H dito, ang tinutukoy niyang batong hugis itlog ay sobrang tigas daw nito. Kung ito ang tamang batong hugis itlog na aming hinahanap, sadyang matigas ito kung basta-basta na lamang natin itong susubukang basagin. Meron talagang tamang paraan kung paano ito basagin at ito ay aking ipinaliwanag sa mga nakaraang video.
Sa ating pagpapatuloy, ayon sa ka-T H natin ay meron daw nagbabantay na engkanto sa naturang batong hugis itlog na ito. Pagdating sa mga engkanto, ang masasabi ko dito ay natural lamang sa kanila ang maakit sa mga bagay na mahalaga sa mga tao. Hindi talaga natin basta-basta makukuha ang isang kayamanan kung meron itong hindi nakikitang tagapagbantay. Ang nais malaman ng ating ka-T H ay kung ano ang aking magiging opinyon ukol sa kanyang komento dito. Unahin natin sa batong hugis itlog na kanyang nakita. Hindi ko masabi kung ito ang batong hugis itlog na aming hinahanap. Kailangan ko talaga itong makita at masuri ng aktwal bago ko masabi kung ito ang batong hugis itlog na aming hinahanap. Pero sa aking mga nakaraang ginawang video ukol dito, meron akong binanggit na ilang mga detalye sa pagkakakilanlan nito. Pagdating naman sa engkantong tagapagbantay, maaaring ito ang siyang dahilan kung bakit hanggang sa ngayon ay wala pang nakakakuha sa nilalaman ng naturang batong hugis itlog. Sadyang mahirap talagang makuha ang isang kayamanan kung meron itong hindi nakikitang tagapagbantay, lalo na kung ayaw talaga nila itong ibigay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte. Melvin Degamo, Louis Cabero ng Angeles City, Pampanga. Jan Jalorina ng Mindanao. Pascual Baruga. Only the Strong. Rex Alipo ng Calabarzon. Charlie Libosada. Loloy Mera ng Davao City. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.